Kung ang buntot, balahibo at kilos ng pusa ay nagbibigay ng mga pahiwatig tungkol sa kanilang damdamin, ang mga mata naman nila ang nagsisilbing salamin ng kanilang kaluluwa at espiritu. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ang mga pusa ay laging nakikitang misteryoso at may kakaibang karisma. Sa isang simpleng tingin ng pusa, tila ba kayang bumasa ng tao at kayang ipahiwatig ang mga bagay na lampas sa ating imahinasyon. Ngunit higit pa sa pagiging kaakit-akit ng kanilang mata, bawat kulay nito ay may dalang kahulugan, simbolismo at pamahiin na minana mula sa iba't ibang kultura. May mga naniniwala na ito ay tanda ng swerte, proteksyon o babala ng paparating na pagbabago. At sa mga pusang may kakaibang kulay ng mata, kagaya ng heterochromia, mas binibigyan sila ng mataas na halaga dahil sinasabing nagtataglay sila ng kakaibang kapangyarihan. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa ating pagtalakay, ating sisiyasatin ang bawat kulay ng mata ng pusa, ang mga paniniwala at kahulugan na nakapaloob dito, at ang mga pamahiing nagbibigay saysay sa kanilang kakaibang presensya. Una ay ang berdeng mata ng pusa. Ang berdeng mata ng pusa ay madalas iugnay sa kalikasan at misteryo. Karaniwan itong makikita sa mga pusang kulay abo, itim o minsan ay tabby cats. Ang berdeng mata ay sumisimbolo ng kasaganaan, pag-usbong at koneksyon sa kalikasan. Katulad ng mga halaman at puno, ang berdeng mata ng pusa ay pinaniniwalaang nagdadala ng sariwang enerhiya sa tahanan. Isa rin itong tanda ng pagkakabalanse, kapwa sa materyal at espiritual na aspeto ng buhay. Sinasabi na ang pusang may berdeng mata ay may kakayahang magtaboy ng malas at inggit. Pinaniniwalaan din na mas malakas ang kanilang pakiramdam sa presensya ng mga espiritu. Kapag tumitig daw ang pusa na may berdeng mata sa isang tao, ito ay palatandaan ng proteksyon at pagpapala. May mga paniniwala rin na ang berdeng mata ng pusa ay simbolo ng pag-usbong ng bagong yugto ng buhay, parang halaman na muling sumisibol.
Pangalawa ay ang dilaw o gintong mata ng pusa. Ang dilaw o gintong mata ng pusa ay nagmumukhang tila ba may liwanag na nagliliyab sa loob. Dahil dito, marami ang naakit at natatakot sa kakaibang tindi ng kanilang tingin. Ang ganitong mata ay sumisimbolo ng kayamanan, karisma at kapangyarihan. Sa ibang kultura, ang gintong mata ay tanda ng matibay na paninindigan at lakas ng loob. Tila ba dala nila ang enerhiya ng araw. Kapag ang pusa ay may dilaw na mata, sinasabing ito ay tagapagdala ng kayamanan. May paniniwala na ang ganitong pusa ay nakakaakit ng magandang kapalaran sa negosyo at pera. Gayunpaman, may babala rin. Kung ang pusa ay tumitig ng matagal gamit ang kanyang gintong mata, ito raw ay paalala na dapat kang mag-ingat dahil may paparating na pagsubok o panganib. Sa mga probinsya, sinasabing kapag nakakita ka ng pusang may gintong mata sa iyong panaginip, ito ay tanda ng darating na biyaya, ngunit kailangan mong maging responsable sa paggamit nito. Pangatlo ay ang asul na mata ng pusa. Ang mga pusang may asul na mata ay madalas makikita sa mga puting pusa o sa mga lahi katulad ng Siamese at Persian. Ang kanilang tingin ay tila malamlam, ngunit puno ng kalinisan. Ang asul na mata ay sumisimbolo ng kadalisayan, kalinawan at espiritual na koneksyon. Katulad ng kalangitan o dagat, ang asul na mata ay nagbibigay ng pakiramdam ng katahimikan at lalim. Ang mga pusa na may asul na mata ay madalas iugnay sa pagiging sensitibo at mahinahon, parang mga tagapagbantay ng kaluluwa. Pinaniniwalaang ang pusang asul ang mata ay may kakayahang magbigay proteksyon laban sa masasamang espiritu at masasamang panaginip. Sinasabi rin na sila ay gabay ng mga manlalakbay. Kaya't kung may pusa kang asul ang mata, ikaw daw ay ligtas sa biyahe at laging makakauwi ng payapa. May ilang kultura na naniniwala na ang pusang may asul na mata ay nagbibigay ng swerte sa pag-ibig at pagkakaroon ng malinis na relasyon. Pang-apat ay ang ember o kahel na mata ng pusa. Ang ember o kahel na mata ng pusa ay bihira at kakaibang makita. Ang kanilang tingin ay nagdadala ng kakaibang init at lakas na tila laging nakabantay.
Ang ganitong mata ay kumakatawan sa tapang, determinasyon, at espiritu ng pakikibaka. Katulad ng apoy, sila ay nagbibigay init at proteksyon, ngunit maaari ring maging babala ng matinding damdamin. Kapag may alaga kang pusang amber ang mata, sinasabing ito'y bantay ng bahay. Pinaniniwalaan na kaya nilang itaboy ang masasamang tao, magnanakaw at hindi magandang enerhiya. May mga matatanda na nagsasabing kung ang pusang amber ang mata ay madalas nakaupo malapit sa pintuan, ito ay tanda na binabantayan niya ang pamilya mula sa panganib. Itinuturing din silang tagapagdala ng inspirasyon at lakas ng loob sa mga oras ng kahinaan. Panglima ay ang gray o pilak na mata ng pusa. Mas bihira ang mga pusang may pilak o kulay abo na mata. At kapag nakita sila, tila may kakaibang lamig at misteryo ang kanilang anyo. Ang pilak na mata ay sumisimbolo ng hiwaga, pagbabago at kakayahang makakita lampas sa ordinaryo. Parang buwan na nagbibigay liwanag sa gabi. Ang kanilang mata ay simbolo ng gabay at kaalaman. Sa pamahiin, sinasabing ang pusang may pilak na mata ay mga seer o nakakakita ng mga nilalang na hindi kayang makita ng tao. Kapag tumitig daw sila sa isang sulok ng bahay, may presensya raw doon na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Sa kabilang banda, pinaniniwalaan din silang nagdadala ng inspirasyon at pagkamalikhain sa kanilang amo. At pang-anim ay ang heterochromia o ang magkaiba ang kulay ng mata. Pinakamisteryoso sa lahat ang heterochromia, kung saan magkaiba ang kulay ng mata ng isang pusa. Halimbawa ay asul at dilaw o berde at kahel. Ang ganitong pusa ay tinitingnan bilang may espiritual na kakayahan na kayang makita ang dalawang mundo, ang mundong pisikal at ang espiritual. Ang kanilang presensya ay madalas iugnay sa kakaibang kapangyarihan at karunungan. Pinaniniwalaang ang pusa na may heterochromia ay may dalang dobleng swerte at proteksyon. Isa sa kanilang mata ay sinasabing nakikita ang kabutihan at swerte. Samantalang ang isa naman ay nakakakita ng kasamaan at panganib.
At sa gayon, kaya nilang ipagtanggol ang kanilang amo laban dito. Sinasabi rin na ang pusang ganito ay gabay sa negosyo at paglalakbay at madalas ituring na pambihirang biyaya ng langit. Ang mga mata ng pusa ay hindi lamang basta anyo ng kanilang kagandahan. Sa bawat kulay nito ay may dalang kahulugan at pamahiin na nagiging bahagi ng ating kultura at paniniwala. Ang berdeng mata ay tanda ng kasaganaan. Ang dilaw ay kapangyarihan at kayamanan. Ang asul ay kalinisan at espiritual na gabay. Ang kahel ay tapang at proteksyon. At ang pilak ay hiwaga at karunungan. Samantalang ang pusang may heterochromia ay tinuturing na natatangi. Isang nilalang na may kakayahang magbantay at magdala ng kakaibang swerte sa buhay ng kanyang amo. Kaya't sa tuwing tititig ka sa mata ng iyong pusa, alalahanin na baka may mensahe silang ipinaparating. Sapagkat sa mundo ng pamahiin, ang bawat kisap ng kanilang mata ay pahiwatig ng kapalaran, babala o proteksyon. Sa huli, hindi man natin matiyak ang lahat ng kahulugan, isa lamang ang malinaw. Ang mga pusa ay hindi ordinaryong alaga. Sila'y mga gabay at bantay sa ating tahanan at kaluluwa. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.